Labas muna tayo sa paggagawa ng motor. Pasyal muna tayo dito sa bukid. Puntahan natin yung ating tropa dito na yun ay ang ginagawa niya o hanap buhay niya ay paghahalaman, pag-aalaga ng baboy. Yun ang kanyang racket sa buhay. Tapos minsan ay nagbablog din siya paggagawa, pag bibidyo sa liga. Napaganda nung kanyang mga ginagawang video. Kaya ngayon ay gusto kong puntahan, gusto kong malaman kung ano yung mga ginagawa niya sa buhay dahil lagi kong napapanood sa Reels yung kanyang video. Kaya panoorin niyo ang video ito, medyo interesting to. Medyo chill lang, hindi siya masyadong katulad ng mga vlog natin sa paggagawa ng motor. Sisilipin lang natin kung ano yung mga ginagawa niya sa buhay, sa bukid. Gawa ng nakaka-inspire naman yung kanyang kasipagan. Meron siyang baboy na alaga, meron siyang basta naghahalaman siya. So silipin natin ngayong araw na ito yung kanyang mga ginagawa. Basta kalimutan niyo muna yung ating paggagawa ng motor para makakwentuhan natin siya, makausap natin siya at para malibang-libang naman tayo. Kwentong bukid muna tayo, kalimutan muna natin yung paggagawa ng motor. Isang kababayan na naman natin ang ating mga kasama ngayon. Siya ay isang vlogger din at meron siyang alagang mga hayop sa bukid. Nakaka-inspire ang video ito dahil makikita nyo talaga kung gaano siya kasipag. Wala siyang trabaho. Ang ginagawa niya lang ay mag-alaga ng hayop, magtanim ng halaman. At isa pa sa nakakatuwa dito, meron siyang alagang isang aso na nakatira siya sa isang lugar lang, wala siyang kasama, walang bahay doon sa lugar na yon. Malayo sa kanilang tinutuluyang bahay yung asong yon. At nakakatuwa din itong lugar na ito dahil talagang kung ikaw ay mahilig sa bukid, magugustuhan mo ang kanyang ginagawa. At ito na nga, meron siyang dalang pakain sa kanyang alagang aso. Ang asong ito ay napabayaan niya dahil siya ay nagkasakit noon. Kaya ngayon bumabawi siya at nakakabawi na rin ng lakas ang asong ito. So ayan, nandito tayo na ngayon sa kanyang babuyan. Kanyang maliit na babuyan.
Paano yan? Ilang buwan na yan?
Bali, 3 buwan na to, kuya. Noong 28.
Laki na, ano? Pwede ng panlitson.
So itong baboy na to ay paanak natin. 6 na magkakapatid, tatatlo yung nabuhay, kaya inalagaan na lang natin.
6. O tatlo na lang.
Oo. 3 lang yung natira sa 6 na magkakapatid.
Paano yun? Di pinupuntahan-puntahan mo lang dito.
Oo, umaga at hapon, umaga, tanghali, hapon.
Tapos ang taga-bantay ay si Bantay.
Ah, yan, si Ninyo. Eh, si Ninyo.
Ay, ari ba kayo napapanood ko?
Oo. Oh, medyo malakas na.
Ay, ano? Yun yung medyo po.
Nakaka-recover na.
Oh, yun yung payat na na.
Oo. Nakaka-recover na yung katawan niya.
Tanyo naman mga boss, ito pa ang mas interesting dito mga boss. May alagang baboy dito pero wala yung bahay niya dito. Malayo dito yung bahay niya. Mumotorin niya pa para lang mapuntahan itong 6 na baboy ito dati. Ngayon ay tatatlo na lang. Ganon ka-safe dito. Na kahit na malayo yung iyong babuyan, kahit na maaari kayo nasa 1 kilometro yan o mahigit.
Oo, mga 1 kilometro, kuya.
Oo. Ayun na lang, maiwan ka ng 500 meters ay sa ibang lugar rin ako eh. Baka hindi abutin ng umaga yung iyong baboy dyan, ano?
Oo, mababait ang tao dito.
As dyan naman. Pagka dito sa Dolores eh, sadyang hindi ka masyadong gagalawin dito. Isa sa interesting na part ng ating video ito ay ito, baboy. Tapos yung si, ano ang pangalan ng asang yon?
Si Ninyo.
<laughs> Si Ninyo.
Napakagaling na bantay.
Eh talagang hindi naalis. May kasama siya. Ayun o.
Ano, yung aso ng kapitbahay.
Ayun, kabarkada niya.
Oo.
Ang galing ano, hindi naalis. Ba't siya nandito?
Eh, dito ko siya sinanay kumain.
Ah, tapos hindi na siya naalis.
Kaya hindi na siya naalis.
Ito siya, ocho.
Dati kasi yan ay nandun sa bahay ko doon sa kabila. Naiwan yan doon. 3 years siyang walang kasama doon.
Naku, edi.
Tapos eh, nung magkasakit ako, dinala ko yan dyan sa aming kubo. Hanggang sa napabayaan, dinala ko dito. Tapos yun. Papakita ko rin sa iyo yung picture niya nung siya ay napabayaan, kung gaano siya kapayat.
Sige, send mo sa akin.
Oh, tapos ngayon yan. Isang buwan ko na siyang nasikaso ulit. Medyo gumaganda na uli yung katawan niya.
Oo nga, ay, oh, nakita ko to sa picture, eh, parang ano siya, galisin pa.
Oo, tapos
Tapos ipayat.
butot balat na talaga. Ha.
Putot balad, oh. Ganda na nga.
Medyo, saka hindi maka, ano, kulang sa iglas ang katawan niya. Pero ngayon, medyo maiglas na.
Oo. Tamlayan yan na nakita ko eh. So, puntahan naman natin yung isang lokasyon dito sa kanyang alagaang baboy. Tapos ay pupunta din tayo doon sa halamanan ma.
Kaso doon yung sa kabila, kuya.
Ah, doon. Ano pupuntahan pa natin isa dito?
Eh di wala, yung ilog pa lang.
Ilog.
Oo. Isa lang ako naglalaba.
Ah, yun pala yun. Sige, puntahan natin.
Oo.
Tapos, ang kanyang kuhanan ng tubig ay, ano yung patayo mo din?
Oo.
Kanyang tubig ay, are, oh.
Oo, ito yung naka-vlog din to eh, nung pinagawa ko.
Ah, oo nga, napanood ko yun.
Oo. Kung magkano yung nagastos dito, kung magkano, kung paano to ginawa.
Oo nga, no. Ang lakas ng tubig.
May ano yan, water pump na nakakabit. Ano yung water pump niya sa kabila.
Linaw ng tubig. Linaw ng tubig. Ah, naka-water pump pala to. Ay, oo. Ang lakas nito, humigop.
Oo.
Motor eh. Oo nga. Ang ganda. O, tapos, hahakutin niya dun yung tubig para ibuhos dun sa koral ng baboy. Ang galing. Ganyan din ako nun, nag-aalaga ako ng baboy. Ayan. So mamaya, puntahan naman natin. Punta naman tayo dun sa ilog. Maganda din dun mga boss. Masarap dun mag chill-chill, kwento-kwentuhan habang ninanamnam natin ang kalikasan. Okay mga boss. Pupunta naman kami dun sa isang lokasyon. Maganda din dun mga boss. Talagang itong si ating tropa ay nag-i-enjoy o masaya siya sa kanyang ginagawa dito sa bukid. Tayo ay nagtatrabaho sa isang company, so maraming mga pagsubok na pinagdadaanan. Kaya tayo ay pagka nakarating sa ganitong lugar, magreen na kapaligiran, sariwang hangin, ay gumiginhawa ang ating pakiramdam. Ang kati. Kita nyo naman ang dinadaanan natin. Para tayo dito nagti-trail. Yeah. Yun, dito na tayo. Dito na tayo. Putol ang clutch ko.